Boss, good morning.
Hindi ka lang kaya.
Kuya, basta hugasan muna siya. Eh, hindi kagad masisira.
Boss, good morning. Magkano ito pakete?
Wala ba kayo nahanap niyo? Dalawa kasing klaseng sipit yan. Merong ano,
Wait lang, madam, magbabayad ako sa e-drive. Tawag ako ulit.
Puso yan, puso. Hindi yan lato, ah, puso. 50, 100. Marami kasi klase.
Good morning, guys. Dito tayo ngayon sa Malabon Market. Update tayo ng isda dito. Kung magkano. Unang update dito sa Malabon ngayong January. Tara, let's go.
Hindi po naninira ng sapatos, hindi po siya nagmamantsa, at hindi po bumubula. At kahit itim ang sapatos ninyo, ay hindi po nabubuti, di gaya ng ibang pandikit. Walastik ang kapit, lahat ng bumibili ay bumabalik.
Kuya, basta hugasan muna siya. Eh, hindi kagad masisira.
Boss, good morning. Magkano ito pakete?
Wala ba kayo nahanap niyo? Dalawa kasing klaseng sipit yan. Merong ano,
Wait lang, madam, magbabayad ako sa e-drive. Tawag ako ulit.
Puso yan, puso. Hindi yan lato, ah, puso. 50, 100. Marami kasi klase.
Ano po sa inyo?
Ako lang kumain eh. Kumakain ko lang yan.
Oo, prito mo malutong. Kainin mo. Crunchy.
Marami ngayong alimasag. Boss, magkano kilo, boss? Ay.
Ito po,
Bangus, 130.
Ito po.
Kumain eh. Eh, allergy nga, hindi mo pula. Malakas, marami na allergy dyan.
50, boss? Ito,
Kwenta.
Magkano kilo? Ano ba isda to?
Yes! Yellow pin, oh. KamaOy TV. KamaOy TV.
Shout out, thank you, ma'am.
Subscribe my YouTube channel, Vendor Mix Official.
Thank you, ma'am.
Shout out, shout out.
Ay, shout out, sir.
Shout out.
Ano pangalan niyo, sir? Ano pangalan niyo?
Please.
Ah. Thank you, thank you. First time.
Ako, Vendor Mix Official. Vendor Mix Official.
Ah, sige, i-subscribe kita.
Subscribe my YouTube channel.
Ah, okay, thank you, ma'am.
Oh, usog mo ang tumaw para makapasok sa akin.
Boss, good morning.
Tara.
Hindi ka lang kaya.
Okay.
Kwenta maganda.
Tutumpok ko. Magkano dito mo, boss?
Kwenta lang yan, 50. Kwenta lang. Kwenta lang, 50.
Pwede na lang, oh.
Sariwa. Ano ka na? Sige daw. Shout out.
Ah, shout out, tay.
Ito, oh. 50 lang.
Magkano ganyan? Oh, 50 raw.
50. Ito, 50 rin.
Isda talaga, ah. Mga kanya binibenta po dito.
Oy, Boss Lando.
Wala naman na
Shout out sa'yo.
KamaOy.
Ay, KamaOy! Shout out sa'yo!
Hi, shout out. Shout out, Boss Lando.
Ayan, shout out po. Suportahan po natin si KamaOy, no? Siya po yung isang vlogger din po natin na nag-iikot dito sa bayan ng Malabon Fish Market.
Oh, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you.
At suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
May mga bigas, may mga damit.
Okay, thank you, boss. Boss Lando din, Boss Lando.
Ito, walang pamaskuhan.
Suporta natin sa kanyang.
So, shout out sa ating mga kababayang OFW, no?
Dalawa pa kayo dyan.
Pakisuportahan po natin ang ating kaibigan na si KamaOy TV.
Ano dyan,
Thank you, thank you.
At vlogger po natin yan dito sa Malabon Fish Market. So, shout out po. Thank you, thank you.
Boss Lando. Thank you, maraming salamat, Boss Lando.
ayun na.
Shout out, thank you, Boss Lando. Ah, okay na ba?
Wala naman ang pamaskuhan.
One. Ito lang, mura pa rin yung isda. Eh. Ulam. Ito.
Pangat galawin.
Anong isda yan?
Salinyasi, sir.
Salinyasi, no? Salinyasi. Kwenta. Kwenta, tumpok. Bangos, 120. Tilapia. Magkano niya, boss? Isang tumpok.
Hoy, hindi talaga 50.
Bangos, oh. Ito yung boss. Uy, may balkong baka, oh. Magkano kilo? Mura lang, oh. Thank you, boss, ah.
Dagupan tunay, boss. Dagupan. Di baling mahal, basta sure ang lasa.
Dagupan, 120. Oo. Pag Dagupan, so,
Yan yung bangos na may warranty.
pag bagos, solid yan.
Tama kayo, sir. Dito, sir. Dito. Dito yan.
50 na lang oh.
Yung atin, di kamatis, hindi nyo makain.
Pakpak, 130.
Shout out po, shout out. Magandang magandang umaga po sa inyo.
Ano pangalan mo, boss?
Medyo mura na po ito natin.
Ano pangalan mo, boss?
Mark Ryan Gatil, boss.
Ryan, dito lang yan sa Malabon. Puntahan nyo yung mga
Lang ako, boss. Sa bentahan natin sa Tulyasan, 170 lang.
170.
Kilo, boss. Dito sa Tulingan, 180. Sa Puset, 170.
Set. Boss, thank you.
Shoutout kay Boss Lando.
Ay, kakarara na.
Shoutout ko kay Boss Lando. Ano channel mo, boss?
Shout out daw, Boss Lando.
Ano channel mo?
KamaOy TV. KamaOy TV.
Kabayo TV.
O, KamaOy.
Kabayo.
Ah. Uy, tumalo na yung drag. Ang laki, no? Ah. 7.
Boss, taong kayo dyan, boss.
Magkano taong, boss?
1 kilo kalahati, 100, boss.
Kilo. Oh, ang dami ah. Ang laki ah. Dito lang yan sa Malabon. Wala, na.
Yan na yung to.
Oh,
Hoy, atras ka, oh. Hoy, iyan.
ayan na! Ayan na! Nanguhuli ba yun?
Ano, illegal ka?
Magkano kilo dyan? 260. 240. Ipon, malalaki na. Oh, ipon, ipon. Yan ang pusit. Yan ang ipon, ipon.
Baka malaglag.
Magkano kilo dyan?
250 lang, boss. 250 lang.
250, 250.
Oo, 250 na lang.
250. Tilapia, 140, malaki. 130, tilapia.
Hindi na makadaan dito.
Ano yung mga manghuhuli dito?
Ay, hindi po. Nagsasobra po ako. Hindi ako nagtitinda. Hindi pa kayo nakakabili ng
280, size na yun. 60 ang kilo. Taba nito. Atras tayo din.
Shout out, si Maron taga De La Cruz.
<laughs> Shout out, boss. Pusit, oh.
Dahil napakatibay sa kapit, kaya bili na po kayo, mga suki. Hindi sayang ang pera nyo dito. 100 po ang isang balot ang original na Pinoy Pandikit. Kung pinakamatibay na pandikit ang hinahanap nyo, subukan ninyo ang original na Pinoy Pandikit na gawang Pinoy. Na tinatangkilik ng mga Pinoy. Lalo na sa mga sapatos nyo.
Malabon Market, oh. Uwi tayo, guys. Dito lang aking vlog. Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta. Subscribe nyo lang yung aking channel, KamaOy TV. Bye-bye. Uwi tayo, guys.
Friend! Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta ng aking channel. Sana monetize na ako. Dito na nga ako sa aming bahay. Maraming maraming salamat nga pala kay Boss Lando. Shout out sa iyo. Thank you sa pag-promote po sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat. God bless you all. Bye-bye.